Jeg, good morning. Si Doris po, tsaka si Robert Mano sa Tandem ng Bayan.
Good morning!
Hello, Ma'am Doris. Hello, Ma'am Sir Robert. Good morning po. Magandang umaga sa Pilipinas.
Oo. Jeg, unang-una, habang nag-uusap tayo ngayon, eh, kumusta yung sitwasyon dyan after nung unang parang nag-shower ng fireworks sa taas eh?
Ay, oo, parang pelikula, partner.
Sa video, kitang-kita mo, oo.
Oo.
Mm-mm.
Kaya nga po eh, so, so far ngayon wala naman na po. Pero nung kanina, ngayon nagawa pa mo mag-duty ngayon.
Mm, naka, naka, kumbaga, normal.
Ah, so back, ba, ma, ba, masasabi ba natin na back to normal?
Normal, sa ngayon normal naman na po, wala na pong mga encounter. Mga Yes.
Ah, okay. So pasok na sa mga opisina, ganon?
Sa, as a security po ngayon, panggabi po, yes, nakapasok pa rin naman na po kami.
Oo, oo. Pa- pa- paano ho ang ginawa ninyo nung talagang mistulang inuulan kayo ng mga missile dyan?
Bali, yung encounter po, wala po kasi may uh, idea-idea po talaga. Kakain lang po dapat kami.
Mm.
Uh, panggabi nga po yung duty, kakain po sana kami ng panggabi namin.
Mm.
Kakagising lang din po. Tapos hindi namin napansin na meron na po mga missile sa taas. Parang may gera po sa taas na grabe, hindi po namin maano yung feeling po kasi first time po namin maka-encounter yung tapos close encounter pa po dahil medyo malapit po kami dun sa U S Military Air Base po na sinasabi nila.
Mm. Oo.
Opo.
Oo, kasi partner, di ba, kumbaga, ang alam mo ang Israel tsaka at Iran lang ang nag-aaway eh.
Mm. Oo.
Sila lang ang nagbobombahan.
O bakit biglang, correct.
Bakit biglang pagtingin mo sa langit, sa, sa airspace din yun?
Oo.
Teka, bakit may, ba't kasama kami?
Correct, correct.
Ba't damay
Bakit
Yes po, iba po talaga
kami?
nadamay?
yung iba po talaga yung pakiramdam, parang yung impact po ng mga pagsabog nararamdaman po talaga.
Mm-hmm. Mm.
Oo.
Wala bang, ay partner, sorry.
Mm, sige, go ahead.
Wala bang advisory sa inyo? Di ba minsan nagpa-prompt sa cellphone na may warning, siren, mga ganon, para na i-prepare kayo or sa
Ay, oo, yung, oo. O kaya yung ah, siren. Oo.
Sa
broadcast dyan sa inyo to, uh, para sabihin na may ganyan yung sitwasyon po ninyo.
Oo.
wala po nung una po, wala po kasi parang wala rin po kaming ka-idea-idea sa na meron pong ganong mangyayari.
Tumataas ko. Ito ang yaman ng Qatar.
Oo. Eh, pakibigyan mo lang kami ng idea, Jeg. Yung sinasabi mo nga na parang ah, ano to, yung, yung, yung sitwasyon na umuulan na nga po yung missile. Ano yung naririnig ninyo?
Mm.
Ano ang kahil, kahalintulad na sound na naririnig nyo na ah, cause ng pag, ah, pagkatakot ninyo?
Mm-hmm.
Ah, iba po, parang yung impact po kasi yung nararamdaman po sa katawan kahit nasa langit po sila na pumuputok. Iba po yung pakiramdam, nakakapangilabot din po kasi close encounter din po sa amin kaya yun, naglabasan din po lahat ng mga tao dun sa village na tinutuloyan namin.
Oo.
Yan po.
Mm-hmm.
Naku.
Ibig sabihin, yung impact sa taas, sa ere, umaabot taga sa lupa sa inyo, nanginginig, parang ganon.
Oo. Ganun kalakas?
Yes, yes po, yes po. Ganun po, nararamdaman po talaga sa nakakapangilabot po talaga.
Oo. Yung kanina meron din tayong nakausap si ah, alias Wilma naman, ah, partner. Ang sa tinanong ko siya kung meron bang bomb shelter.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ah, parang wala yata. Tama ba? Ah, o sa Doha yon. Ah, Jeg, kayo ba dyan meron?
Parang sa ibang location po ata meron, pero so
Mm.
Mhm.
far wala po kasi kaming idea dahil total bago lang po kami dito sa Qatar, magti three months pa lang po.
Ah, okay, okay. Pero wala bang Oo.
Kaya wala po kami idea kami.
Ano ang advice po sa inyo ng ating embahada?
Na so far sa mga social media lang po kami nakakakuha ng updates. So wala naman po na, yun nga po, na intercept naman po lahat po ng mga missiles.
Ayun, nakakatakot partner, no?
Mm, tsaka ang maganda kung nagkasundo ng ceasefire yung dalawang bansa, definitely hindi na madadamay ito, hindi na magkakaroon.
Yes po,
Sana nga.
After effects kasi yung sa kanila, 'di ba, pagganti.
yes po.
Eh kung may ceasefire na si Iran at si Israel, malamang sa malamang hindi na
Mm-mm.
Yes po, hoping po sana po wala na po mga susunod.
yan tumawid diyan.
Tama, tama. Ah, at yung pinapayagan naman kayo pag lumabas, bukas naman yung mga grocery.
Hmm.
Yan, yung para sa mga pangunahing mga
Mhm.
Yes po, opo.
pangangailangan.
Yes po.
Ah, wala namang problema.
Oo.
Meron lang din po ditong market na nung nangyari nga po yun, yung mga ibang lahi din po, nagkaroon ng panic buying din po.
Hmm.
Ala, mm. Oy,
Oo, usually gano'n talaga,
Yes, yes.
parang natural na ano eh, no, na reaksyon ng mga tao.
biglaan talaga, eh, oo.
Eh pero naabata naman po ang ah, panic buying, napigilan naman po na magkaroon ng kaguluhan dahil nga sa pagpapanic buying.
Yes ka. Yes po, parang napigilan naman po sa isang mall na sinasabi nila, napigilan naman po yung panic buying dahil na-intercept naman po lahat po ng mga missile. Gawa lang po ng kinakabahan lang po talaga siguro sila.
Oo, gaano katagal ba sa tansya mo, ah, Jeg, yung nangyaring paulan ng missile?
Bali po kasi nung lumabas po kami seven thirty-five po dito ng gabi, twelve thirty-five po dyan.
Mm.
Siguro tumagal po siya ng mga ten minutes po.
Naku po, ang tagal.
fifteen to ten minutes, mga ganun po.
Tagal. Tapos hindi mo siyempre yung gano'n partner hindi mo alam kung kailan hihinto, 'di ba?
Oo. Tama, dumadagundong ang
Mm,
Yes po, yes po.
kapaligiran.
yun dumadagundong.
Oo.
Kasi parang sunod-sunod din po yung pagpapalipad ng parang pangontra po nila. Kaya yung iba ay nakakala rin po na may nalaglag kasi yung mga scraps po na debris na ng missile, nakikita po na bumabagsak talaga.
Oo, so mas ah, maigi pa talaga, Jeg, na wag magpakalat-kalat ano pagka ganyan kasi sabi mo wala namang ah, ang tawag to, ah, warning kanina.
Advisory, oo.
Oo, walang advisory. So lahat talaga dapat nasa loob lang ng bahay muna.
Yes po, yes po. Mas advisable po yun na magstay na lang po sa mga bahay nila po. Opo.
Oo, pero meron din sa mga bahay-bahay po, ah, Jeg. Alam mo ba kung meron yung mga basement? Tama ba yun, partner? Yung sa ilalim para sila doon makakuha ng shelter?
Mhm, mm. Hindi magtatago, oo.
Ah, bali sa village po na tinitiran po namin, wala po eh.
Ah, ganyan ba? Ah, eh so ano saan daw kayo?
Wala po. Dito po sa Al Wakra po.
Eh, siguro eh, siguro kasi partner dahil sa
Opo.
Oo.
kasaysayan ang Qatar, hindi naman nakikigiyera talaga.
Tahimik eh.
Eh,
Yes po, yes po.
Oo.
tahimik na mayamang bansa yan, eh.
Oo, wala naman silang kaproblema.
Oh, yan ang tagabulong dun sa ibang mga taga Middle East, eh, na stop niyo na yan, wag na kayong mag-urutan diyan, sabi niya, or else wala kayong ano
Oo nga. Mm. Naku, tapos ngayon binulabog sila. Kaya mahirap talaga ang sitwasyon.
Mm.
Kaya yung gulat na gulat din po talaga lahat kasi wala po mga advice na may paparating or mangyayari po na ganun. Kaya
Oo.
Mm. Jeg, sabi mo nag-o-observe kayo sa social media or naghihintay naghahanap
gulat din po talaga lahat.
Mm, mm.
kayo ng news diyan. After nitong incident na 'to, wala ka bang nakita doon sa sa inyo sa mga o ah, opisyal ng gobyerno niyo na nagsasabing lintik lang, walang ganti din?
Yes po. Mm.
Yan, oo.
Oo.
Wala, wala naman po, wala naman pong mga ganun na ano, parang halos puro advice lang po na mga dapat gawin.
Mhm, mhm.
Ayun, oo.
Buti naman.
Kalma lang, kumbaga, ka- pinapakalma ang lahat. Kasi kung ako nando doon, oo, kung ako nandun, dumadagundong ang kapaligiran ko, partner, ma, ma, ma,
Yes po, pinapakalma po lahat.
At oo, natakot talaga, nerbyos talaga lalo't hindi mo ine-expect, eh, na mangyayari dun sa bansa niyo mismo.
ma- una ako mamamatay sa takot. Oo. Correct, correct, correct.
Yes po, biglaan po talaga. Kaya nakakaba din po, nakakapangilabot na makita first time.
Oo.
Mm. Eh, yung ano, effect, meron bang mga nasirang structure na somewhat ay natamaan or nalaglagan ng mga debris?
Yan. Mm. Mhm.
Base dun sa nakita niyo.
Parang so far wala naman po. Sa mga nakikita lang po sa social media, parang may mga nalaglagan lang po, ganyan.
Ah, wala.
Pero wala pong mga nasaktan or mga nasirang establishment po.
Alright. Jeg, merong sa ah, bigyan mo lang kami ng idea sa mga sa alam mo, mga ilan yung mga Pilipino na kasamahan mo diyan?
Yes po. Bali po sa industry po namin ng security, marami po kaming Pilipino po.
Mga ilan?
Nandito sa
Ah, more than more than one hundred din po siguro po.
Ah, lagpas sa isang daan. Pero doon sa pagkakaalam
Mhm.
Yes po.
mo, doon sa lagpas isang daan na yon, mayroon bang ah, gusto nang magpa-uwi, magpa-repatriate?
Um, parang wala naman po kasi parang nakakaramdam pa rin po sila ng safe dito sa Qatar kahit may ganong nangyari po.
Ah, okay. Me- medyo safe pa ang, ang pakiramdam. Kasi nga, oo, kasi nga partner, ano, hin- kagulat-gulat na sila nga ay nadamay.
Yes po, yes po.
Mhm.
Oo, kaya talagang hindi rin siguro ah, handa yung mga
Yes po, yes po.
Correct.
kababayan natin doon na, teka lang, bakit ako magpaparepatriate? Eh, tingnan, wait and see ang kanilang ah, ginagawa.
Mhm.
Tama ba, Jeg?
Mhm.
Yes po, yes po. Tsaka waiting din po kami talaga sa mga advice din po na mga dapat gawin.
Okay. Yung linya ng komunikasyon, okay naman. At ah, pwede kayong, okay.
Okay po, okay. Wala pong problema po.
Oo, so nakakausap nyo naman po ang mga kapamilya nyo dito sa Manila?
Yes, yes po. Nakakapag-update pa rin po kami ng maayos. Wala pong problema.
Ay, mabuti naman. Ay, taga, taga saan ka ba, Jeg?
Sa Odiongan Romblon po.
Ah, Romblon.
Ah, Romblon.
Mm, mm.
O, sige.
Yes po.
Ah, bigyan ka namin ng pagkakataon na sabihan yung mga kapamilya mo na buhay na buhay po si Jeg.
At ligtas at wala dapat ipangamba ano?
Ligtas. Oo.
Buhay na buhay po. Walang galos.
Ayan.
Ay, very good.
Naka-duty pa din,
Very good.
<laughs>
naka-duty pa din, nagtatrabaho pa din.
Ay, talagang Pinoy naman talaga, ano, kahit na sa bigit ng ah, pagkadelikado ay andyan pa rin. Eh, kami po ay nagdadasal para patuloy ang inyong ah, ah, ano to, ligtas na pamumuhay diyan sa Qatar.
Yes, yes.
Tama ba ako?
Yes po, thank you po.
Qatar ba tayo kausap
Mhm,
Yes po.
natin?
mhm.
Mm, kaya lang, yun nga, kailangan po ng ah, ah, doble, triple na pag-iingat at ah, makinig po
Totoo.
Yes po. Sa lahat po ng mga kapwa O F W po dito sa Qatar, mag-ingat din po.
sa mga... Yan.
Keep safe pa rin po.
Correct, correct. At makinig po sa mga advisory, hindi lamang ng
Mhm.
Yes po, yes po.
embahada natin, kung hindi doon yung mga otoridad ng Qatar.
Yes po.